Another day, another shoes mga buseng. Tayo ngayon ay nandito sa J L T Fashion Boutique, Tanauan City mga buseng, at tayo may hook up for today's video. Ay di ating titirahin ngayon aring A six mga buseng. Ay buti na lang at nandito paray. Ari nga po pala pang tennis mga buseng. Ay brand new condition, yan yung gel solution speed three mga buseng.
Ay
Pagka-post natin ay binayaran na agad ni buseng. Ay yan ay nabili sa atin for three thousand pesos mga buseng.
ay
Di nga tayo nag-arrival mga buseng nung mga nakaraan ay nag-iwan lang tayo ng iba pang mga pairs at medyo may kataasan nga yung price.
ay
Siya tayo paparni na mga buseng sa J N T at may sasabay nga tayong isa pang pair, yung on cloud.
ay
Kahapon pa nga po sa atin yan nabilay mga buseng. Ay pero yan ay nabayaran na din ng ating buyer. Ay sinabay ko na lang din para ay isang transaksyon na ang ating gagawin. Kaya din ko na lang din pinadala sa may Tanauan mga buseng. Ay ang isang buyer naman natin na rin mga buseng ay pinabox na lang at medyo maselan nga din. Eh syempre kung bibili din nga kayo mga buseng ay much better na inyong i-box. Although mas mataas yung shipping mga buseng ay mas safe naman yung inyong sapatos. Ay kapag pouch kasi mga buseng ay hindi natin masasabi, ay baka pag yun ay pagyayapak-yapakan down. Pero pag ako naman ay nasa lipa nagpapashape ay nilalagyan ko ng fragile mga buseng na sticker para safe din, and nilalagyan ko na din ng papel sa loob yung shoes para naman hindi maipit. Ay dahil na nga mga buseng ay pagka-uwi natin ay sa kami nalas-balasan nga naman ay tayo nahulay ng enforcer din eh.
ay
Ay hindi ko kasi alam mga buseng, ay di tayo bago lang naman nagkamotor. Ay pag inabot pala yung lisensyang iyaw ay diretsong ticket na ang gagawin. Ay kung alam ko lang ay ginawa ko ay nagpaluhod-luhod pa sana ako diyan para tayo hindi mahulay at hindi kunin yung ating lisensya. Ay wala tayong magagawa mga buseng. Ay sadyang gayon ata ang policy din sa Tanauan. Ay hindi naman sa nagrereklamo mga buseng, pero gayon na nga. Ay kung makikita ninyo yung kanilang signage down ay malabo pa sa plastic labaw mga buseng, kaya hindi natin napansin. Ay yung enforcer ay tamang abang lang na mag-U-turn down mga buseng. Aba at nakaisa ka ngayon kay Jimboy. Ay nakita ko nga sa isang vlog mga buseng, ay naalala ko di niya ako nahuli eh mga buseng. Ay kita mo ga naman yung signage na iyon, ay limandaan ang bayad. Ay palte-palte naman ho ang signage ninyo. Ay lumang-luma pa sa vintage mga buseng. Ay nakakapanghinayang laang din. At yung limandaan na iyon ay isang araw ng minimum din sa Batangas ay walang yung pagkakakati din noon. Ay di after nating magbayad sa City Hall mga buseng ay tayo bumalik na din ay sa kanilang toda at di nga natin kukunin yung ating lisensya mga buseng.
Aba, at tayo medyo nakasimangot sa pagkakataong aray.
At
Tayo'y nalimandaan ng daon mga buseng, pero tayo inaamin naman natin ang ating kasalanan. Kaysa tayo tumakbo mga buseng, ay mas malaki ang ating magiging penalty doon.
ay
Kung bagay lesson learned na laang mga buseng, at wag na lang uulitin sa mga susunod na pagkakataon. Ay bagaman po tayo'y nahulay mga buseng, ay napakabait pa rin ang ating Panginoong Diyos.
ay.
At hindi pa nga tayo nakakauwi ng Lipa ay may nag-message sa atin at binayaran na aring Salomon mga buseng. Ay may lesson talaga mga bossing ang bawat nangyayari sa ating buhay. Kumbagay binigyan tayo ng pagsubok, pero may mas better na dumating sa atin mga bossing. Ay ganun lamang po dapat. Think positive mga bossing, kaysa tayo maging lugmok sa ating buhay ay mas piliin natin maging positibo at patuloy na magpasalamat sa nasa itaas. Ay siya, paano po? Hanggang sa susunod na lang mga bossing. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.